Giniba na ng Bureau of Corrections o BuCor ang lahat ng kubol sa loob ng maximum compound ng New Bilibid Prison. Ayon kay BuCor Director General Gregorio Catapang Junior, aabot sa halos tatlong libong kubol ang kanilang dinismantel. Partikular nilang giniba ay ang mga dingding para anyo wala nang maitatago ang mga P D L.
So itong thirteen uh, uh, buildings na ito, may mga kanya-kanya silang uh, ano eh, cubicle. Dahil ito, open space ito eh. Tapos naglagay lang sila ng mga partition nila. But uh, sa nakikita natin na uh, ngayon, monitored na, kitang-kita na sila. And uh, hindi na sila pwede maggumawa ng mga illegal activities. Kung nagsusugal o nag-illegal trading ng mga illegal drugs o whatever.
Ayon kay Catapang, halos nasa dalawampung libo na mga persons deprived of liberty ang nakatira sa mga sinirang kubol na ito. Pagmamay-ari daw ng mga mayores ang malalaking kubol. Kasabay ng paggiba sa mga kubol ay ang pagkakadiskubre sa iba't ibang klase ng kontrabando at mga luxury item ng mga preso.
Sariling uh, cellphone, sariling router, sariling uh, T V, o sariling uh, parang air cooler.
Samantala, umaabot na sa isang libo na P D L ang nai-transfer ng BuCor sa Piitan sa Ihawig at sa Sablayan Occidental Mindoro. Ito ay para daw unti-unting malinis na ang bilibid sa mga inmate. Una sa mga inilipat, mga drug lords.
This include uh, all the drug lords na mga Chinese drug lords.
Samantala, mahigit siyam na raan ang papayagan ng BuCor na makakapagboto para sa darating na barangay at S K elections sa B S K E. Next week ay posibleng magkaroon na ng simulation sa loob ng bilibid para ihanda ang mga eligible P D L bago ang halalan sa Oktubre. Ito ang unang pagkakataon na papayagan ulit ng COMELEC na makakapagboto sa local elections ang mga bilanggo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.